Hello mga friendly! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko nagkaroon ng SSID na UMID Card Plus, yung ATM na siya. So, without further ado, let's get started. Intro, pasok! So, bali, last Friday pa ako tinetext ng Entrigo. Entrigo yung, ito, yung may dala ng package. Package pala to. <laughs> Thursday, Friday ako last week. Tinetext nito. Sabi niya may package daw ako na parating. Open ko daw yung link. So ako, nadala na ako sa mga ganon link-link na yon. Hindi ko siya inopen. Hinayaan ko lang siya. Until dumating siya kanina. Na-confirm ko, Entrigo pala to. Akala ko, <laughs> mga scammer. Hindi pala. Ito pala yung sa SS. So, buksan na natin. So, ngayon ko lang siya bubuksan. Ano to siya sa Union Bank. So, buksan natin. So, bali, last month ko lang siya na process kasi hirap ako mag-fill up sa mga requirements sa pag-open nito. So, bali, eto siya. Tama ba? Eto. Bali, eto yung chips niya. ATM na siya. So, ayan. Under siya ng BancNet. Union Bank. Union Bank. ID tapos ATM na siya. So, eto nga siya, oh. Chips, tapos ganito siya. Yan. O, diba? May isang valid ID na naman ako bukod dun sa PhilCard. So, dumating siya kanina.
So, bali, kung may SS account ka, punta ka lang doon, tapos punta ka sa services. Tapos, tawag dito, UMID card upgrade. Yun ang pindutin mo. Tapos, fill up ka lang. Kaya ito, meron na akong UMID ID. At the same time, may ATM pa ako. So, tuwang-tuwa na ako ngayon. Kasi dati pangarap ko lang to. Mahirap kasi magkaroon nito eh. Ang daming process. Kukuha ka ng number, tapos pipiliin mo pa kung self-employed, employed. Ako, self-employed yung pinili ko. Tapos, six times na akong naghulog. Saka ako na to pinrocess. Tapos, yung sakto nung first time ko maghulog, buntis na ako. Umabot siya sa ano, kung hindi makakakuha ako ng maternity benefits na 70,000. Pero nakuha ko 35,000 kasi late payment ako. So, na ano siya sa cut off, hindi ko nakuha yon. Pero yun yung nakuha ko, 30,000 nung nanganak na ako. Kaya yun ang kagandahan dito. Kung sana nabuo ko yun, pwede pa akong mag-loan. So, yun. That's all for now. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!